Ito guys, may pinagawa na isang concert na AV502B. Original na klase ito ng concert. Din itong GX5 ito na amplifier ng Kevler. Ngayon guys, bago natin ito isauli sa may-ari, kukunan natin ito ng picture yung kanilang laman sa loob. Titingnan natin sa dalawa kung sino yung malakas. Itong AV502B or itong GX5 ng Kevler. Ito guys yung laman ng concert na 502B. Ito yung kanyang pyesa sa board dito. Yan. Mayroon siyang two parts. Ito sa right, ito sa left. Ito yung kanilang capacitor. Yan. 63 volts, 10,000 UF. Yung nga, mayroon lang isang surround. Ito yung kanilang transformer. Yan. Ito yung kanyang voltahe. Yan guys. Ito naman sa Kevler. Ito. Yung design ng kanyang circuit board dito, kagaya ito ng sa 733. Kaya lang yung gamit niya na OPT, toppers din, kagaya rin dito sa concert na 502B. Ito yung kanyang kapasitor. Yan. Halos para-pareha sila. Ito yung kanyang transformer. Yan. Halos lamang lang ng concert ng 1 volts. 37 kasi na doon, yan. Samantala dito eh 36. Halos para-parehas lang sila guys ng lakas. Ngayon, susukatin natin yung kanilang transformer. Ito. Tingnan natin kung sino yung mas malaki. 4 and 3/4. Halos para-parehas lang. Hindi sila lalayo. Makukonsider mo tong dalawang amplifier na ito na parehas sila ng lakas based sa kanilang transformer. Dahil nga nandito kasi nanggagaling yung power ng isang amplifier. Dito guys, depende sa lakas ng current din yung sa voltahe na nilalabas. Ulitin ko lang guys, halos para-parehas lang yung lakas nitong AV502B and itong GX5 na amplifier. Ito mga paggawa to guys, hindi to akin. Kinukunan ko lang ng video para magkaroon ng kunting idea yung ating mga viewers na mahilig sa amplifier. Actually, mahilig din po ako sa amplifier. Kaya minsan kinukunan ko ng video itong mga amplifier na pinapagawa. Parang kopya ba?